Magandang hapon mga idol, mga mista. Natatawa lang ako kay Senador Bato de la Rosa ba? <laughs> Kasi kuan magka-contradiction yung kanyang mga video. Contradiction ba? Mga paliwanag niya, hindi raw siya nag-utos na ganito, patayin, ganyan, patayin. May reward, may ganyan. Hindi raw siya nagsabi, never daw. Never daw siya na nagkuan, nag-utos. Pagka man ang dami kayong video nga contradiction sa kanyang giingon. Tinuod lang unta isulti, dili ba kay usa jud ko ning boto siya kasama kay Tatay Duterte. Followers man ko ni Tatay Duterte, suportadores man ko niya. Pero ang kay Bato, contradiction yung kanyang ano. Madami siyang video eh. Daghan kayo siyang video nga nagsabi jud siya nga patayin na. Patyon ang kuan. Kang yung tinanong nga siya ni Senadora Grace Poe. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung paliwanag niya. Tapos nung nag-video siya sa ito ngayon, pinanood ko. May pa-cross-cross my heart pa siya. Wa. Dili man, contradiction man ang kuan niya. Wa magsulti si tinuod. Mabuti sana kung hindi siya nagsulti noon. Hindi yan makontradiction. Magkalaban na yung kanyang mga sinasabi. Sabi niya, hindi siya nagutos na ganito, ganyan. Ganito, ganyan. Pagkahuman, tingnan mo sa isang video niya. <laughs> Nagsabi pala siya. Nahuli lang sa sarili niya bibig. Mura isda ba? Ang isda sa sarili lang niya ba na dakpan. Bisag panoorin ninyo mga idol, ako dili man ko hiling magkuan daot-daot. Walay daot-daot para lang mosikat sa vlog-vlog. Para mosikat sa vlog-vlog, wala. Dili na daot-daot gyud. Tingnan nyo ang video noon niya ni Adto. Yung mga sinabi niya noon, mga video, i-search niyo lang. Yung kay Senador Bato de la Rosa, yung mga sinabi niya. At yung pagkumparahin niyo yung sinabi niya ngayon, malaking diferensya. <laughs> Suportadores ko ni ano ni Tatay Digong noon pa. Bilib jud ko sa iya, partikular sa drugs bitaw. Unya ang mga pulis in tino ang mga pulis. Ang uban nag-abuso. Iya pong gipampitol ang mga nag-abuso. May isang salita siya ba. Sa katunayan nga ni, wagay niya gipabutang ang iyang naong sa kuan ng mga project, mga kanang ginapalit nato karon sa mga tindahan. Palita. Wa niya wa ipabutang ang iyang naong diha. Mayroon siya panindigan. Sinabi man niya noon na hindi niya ipabutang ang mga ano, ito project ni ganito, wala. Sa Tatay Digong may paninindigan siya. Kay bato nga kuan man, magka-contradiction man yung paliwanag niya, di man wala man na magkadimao. <laughs> Nakatawa lang baya ko sa kanyang yan, gipanood na ako karon eh. Mga idol, gipanood na ako karon ng iyang video. Unya gipanood po na ako tong iyang video noon nung siya'y tinanong ng mga senador. Layo ra kayo. Magka-contradiction ng iyang ano, nagsalimuang ba. Mura bitaw kanang manok bitaw mangitlog. Nagkasalimuang og asa-asa mangitlog. Wa ba'y tamang direksyon? Layo ra kayo. Ambot lang kamulay magkuan. Ako ay sira wa ni daot-daot ako ah. Wala. Tinuod lang ba? Ako napanood ni adto ang iyang mga video karon pod contradiction kayo. Ibig sabihin wala siya magsulti og tinuod, wala. Nakasalamat sa inyo mga idol, mga mista. Maraming salamat.